Isang magandang umaga mga kaibigan. Kasalukuyan pa rin tayo nga nandito ngayon sa Barangay Bagong Ilog. Ako saan atin na nga nakita ang pagdating ng ating uh, Vice Mayor uh, Dodot Jaworski dito nga po sa isinasagawang uh, Oplan Kaayusan. At uh, dito natin, nakita na rin natin ang ilan sa mga barangay uh, council ng uh, Barangay uh, Bagong Ilog. At ito ay pinamunuan ng ating uh, Kapitan uh, Bing Abis kasama ang ilan sa kanyang uh, mga councilor dito nga po sa isinasagawang uh, Oplan Kaayusan.
Yung lupa niyo.
Hindi lupa ninyo to. <laughs> Lupa naman ng city government, ang barangay eh. Uh, ang hiling namin na uh, mabigyan kami ng
Actually, uh, first inayos na to eh, di ba?
Yes po.
Ay, subdivide na lang.
Oo, yan ang ano eh.
Subdivide.
Subdivide na lang. Para hindi na kami magbayad ng malaki. Kasi wala kami pambayad.
So, kailangan mo ng ano, area big area para
Actually, tapos na po.
Tapos na ito, nagawa na to. So, hindi, ang hinihintay lang po namin ito, yung final. Uh, uh, yung final. At pangalawa po, yung area, kumbaga, willing naman po lahat sumunod. Halimbawa ay sinuka, sinusukatin ulit ng engineering department ng City Hall. Kung hanggang saan lang kami, di doon na. Hindi, sinukat lang to noon guys, for uh, uh, reference lang doon sa kung ilang square meter siya.
About sa tao.
Sa ba, di, sa yung kabuuan po, uh, oh, sa bawat isa, mayroon individual, may records po kami. At mayroon na rin po records po sa
May subdivision plan.
ayun ang, wala pa po yung ano, yung subdivision plan na yun, yung pala yung sukat na yun. Kung magkilan ng sukat sa bawat ah,
Pag sinabing subdivision, plano, hinati-hati na yung lupa.
hindi, wala pa po sa, wala pa po.
Meron na yun.
Pero nagkaroon ng tagging na.
May tagging na, may tagging na kami. Kaya lang kasi nung unang bumaba dito si Mayor noong twenty twenty-three na hindi kayo kasama, nandito si Kapon. Yun nga, ipinasok to sa four P H. Hindi po namin kaya, kaya umangal kami. Mahal eh. Eh, yung nabanggit ni Mayor Vico sa sistema natin, kaya in-approve naman yun, uh, yung ating local C M P na gusto niya na mas mura, pabor kami. Na kumbaga kung ito isa-subdivide na lang para maliit lang bayaran. Hindi namin kaya yung mahal. Hindi namin kaya.
Kaya natin na yun.
Oh, eh, nandito naman yung alam.
October twenty-six. One four five one twenty-six.
Ah,
Sa signature. Sa signature. Promise ha.
Maraming salamat talaga.
October twenty-six.
Na nandito kayo lahat. Hopefully, pagsisikapan namin eh, may capacity sa lahat ng mga ano na mag-intindi namin dito.
kailangan makita ko yung ano eh.
Plano.
Plano para ma magawa natin ng solusyon.
Ne, ne. Kunin mo yung ano, nandun kay Ate Len, yung plan. Yung plano na, nasu na sinukat na doon.
Ilang square meter ba yun?
Ako dito ba nasa one thousand five hundred. Pero Galing sa Ah, uh, pamilya dito is dumami na eh.
Patayo camera.
Nasa one hundred. Pero, ang structural dito is thirty-four household ito. Pero siyempre sa bawat asawa, ayan, isang pamilya na yun, nakatira dyan, apat, ay lima. Pero kung may award sa amin ng assessor, eh, siyempre, bahala na silang magpagawa niya. Sakasakali.
Pero ba, ang sukat na pataas.
Kasi, pataas, wala na pong, kasi, binawal, bawal, ito nga, pinaglalaban, itong mga nasa gilid, kaya isa, isa pa naman problema. Tinanggal na yan noon. So, mahirap, alam mo naman Engineer Vice, pagdating sa better sales nag-aaway. Sana kung <laughs> mahirap, mahirap.
Walang problema. Basta sinabi ni Mayor, walang problema.
<laughs> Maraming salamat po. Thank you po, thank you. Isa ho yung napaka masaya namin pag nangyari po yun.
Ano pang ano mo, ibang mga issue natin?
Ang isa po namin request at alam niyo rin naman din ito, kasi itong drainage, drainage system po sana dito ba, may tubig po na nanggagaling dun eh.
Lumalabas dyan.
Diyan, dyan, tatlo po talaga dyan. Opo. Wala. Kasi sa babo, so, kinukok nila eh, ng King Arthur eh. Eh, naka-request na kami dyan ng multipurpose. Wala kami paglagyan ng aming gamit to.
Hindi nila kasama sa ano.
Hindi po sa, sa, sa city government po yan, sa barangay po. Pinakot lang po nila eh. Eh, naka-request na kami dyan dati, sa dati pa. Pero itong huling uh, bigay namin sa kanya, alam ko mayroon na rin kami request.
Tawag mo na rin, sir. Tawag mo nga yung
Maraming salamat po. Talagang <laughs> kaya mas, masaya kami lahat tayo, no? Staff ng barangay, very supportive sa amin.
Pero alam nila, Kap, na tumumba sila.
Oo.
Alam nila.
Mga pinakaganda po dito gawin ano, multipurpose na para may burulan.
Ah,
Ba, yung problema sa aso, kalaban namin lahat. Laban.
Dito naman sa amin sa aso, okay naman.
Ang balay-balay sa aso. So, paano pa naayos?
sa Kapitolyo, after one week implementation, nawala na daw ang dumi ng
Ano ba yun?
Napakaganda naman.
Maghuli lang kayo ng ano, sandali. At uh, natututo rin ako.
Oo, sample.
Sabi ko nga, hindi kailangan kunin yung aso.
Oo, oo.
Tikitan lang sila.
Tikitan lang. Bakit ang ticket, papayag na yun?
Ay, Vice,
So dito nga mga kaibigan na ating nga napag-alaman, ito nga dinudulog ng isa sa mga residente dito, itong uh, mga kinatitirikan ng uh, kanilang uh,
Pinaka
Ito pong
bahay.
drawing ng
mga kahon-kahon na ito, mga bahay po yan.
bahay nga ay uh, kanilang uh, pinapakita kay Vice Mayor Dodot Jaworski.
Oo, eh, para kung pare-parehas na pareho. Ito, ito rin pa. Bali, ano niya. So yun po yung aming, ito yung individual right.
Pero yung individual, wala pa. Hindi, yung individual na sukat na yan, wala pa.
Ah, uh, alam ko may record na to.
Meron eh.
Meron na to. Bawat isa.
Hindi, may subdivision lang yan.
So, ang hinihintay, ang hinihintay na lang na, ito, ito.
Asan yung subdivision plan? Yan, yan, yan.
Yan, yan, ito po. Ang hinihintay na lang po namin, yung approval na lang po ninyo uh, sa taas. Yung implementation na lang po, na sana, pero hindi naman po kami kakaba-kaba matulog, guys.
Implementation.
Hindi, sabi natin si Mayor.
<laughs> Kasi talagang bilang pamunuan po, yun lang.
Pag sinabi ni Mayor, approve.
Approved.
Ang inaano ko lang naman po, eh, willing naman po, sinasabi naman din ng mga miyembro kung nagmi-meeting kami, willing naman po kami sumunod. Ano man ang rules ng ating city government barangay, andun po kami. Kung pag sinukat ulit ito, nasasabihin ninyo, oh hanggang dyan ka lang, wala na pwedeng lumagpas, hanggang dyan ka lang tapos. Kung lumagpas ka, tabas.
Hindi, pero ito susunod yan.
Opo, di. Yung iba kasi kap, lumagpas na yan. Mayroon nang guma. Sinasabihan na namin, magagalit ba sa akin? Kung, uh, Vice, ang dami ko nang kaaway. Ay. <laughs> Ayoko nang sakit sa ulo po talaga.
Part yan, part.
Kaya pasalamat po ako sa pagbaba niyo po dito sa amin, kasama ng ating barangay council. Eh, talaga naman, sabi ko nga, ito na sana ay mabigyan na kami ng solusyon talaga. Ayun ang original. Ah, original lang yan. <laughs> Ayan ay original. Ah. So,
Ito na po yung mga dapat sukat ng bahay dyan.
yan, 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 Vice. Yan. Eh, so,
Kailan pa nagawa ito?
di ko nararamdaman yung pasalamat, hindi sapat yung pasalamat.
Ayun.
Yun nga, mamaya,
Pag-check mo rin yung update mo rin kay Eli Marono.
gumastos pa nga kami dyan tayo sa ino. Pag sana nga, nandun na sa kay Mayor eh, para sabi ko sana kay Mayor eh, baka pwede reimburse ko. Gumastos kami sa dito.
Hindi ganun talaga.
Oo nga eh. Pero binanggit si Mayor ito huli. Libre na yung sukat, sayang nga eh.
Hindi, kasi pwede ang city magpasukat.
Yun na nga.
Eh, binayaran nila. Eh, tapos na eh.
Yun na nga po eh. So ang ano lang talaga namin guys, hingi na lang talaga namin bilang pamunuan yun na ang
Oo.
So dito mga kaibigan, akin lamang ipakita sa inyo ito nga mismo nga lugar na kung saan dito isinasagawa yung Oplan Kaayusan. At yun na rin ay dinudulog ng uh, mga Homeowners Association dito. Ito yung sa may uh, likod ng uh, King Arthur. So ito yung makikita nyo yung King Arthur. Katabi lamang nito dito sa may bandang likod itong mga nakatayong uh, kabahayan dito.
Sobra-sobra.
Oh, Vice Mayor sa akin, paano? Yung gilid, asfalto. Asfalto.
Sir uh, Tristan, ito pong uh, Oplan Kaayusan ngayong umaga ay uh, dito lamang sa Barangay uh, Bagong Ilog.
Meron pong pitong vendors yan. Hindi ko pinayagan. Sabi ko, paano kay Mayor, huwag sa akin.
Isa, isa pa, yung oh, isa pa, isa pa yung Mayor uh, Vice
Isa lang daw kita. Rotelco. Rotelco Drive.
Yung iba.
So Sir uh, Tristan, ito po nga eksakto nga lokasyon ng uh, Oplan na Kaayusan sa may uh, Rotelco Compound uh, Drive, Barangay Bagong Ilog.
Gilid lang, gilid. Ano kayo kami na wala kayo. Hindi ba kami? Mga quarter. Pero po, pero sabihin ko Mayor, hindi pa niya pinayagan. Bawal po. Pero pag pumayag si Mayor, okay sa akin. Uh, uh, pero pumayag ako, walang magpapakain, uh, walang dining, magbenta lang para malinis. Oo. Nakita-kita luwing.
Balita. Balita.
Sir Ode, bakit hindi na nanonood, hindi na nanonood si Ma'am Lem sa akin ha? Nagtatampo na ata. Ilang araw na, two days ko na hindi ata nakikita si... <laughs>
Yun po ang aming hinihiling at doon din sa aming request. Uh, alam din naman namin ni Mayor yun, at siya naman po ay nandito at na mayroon na rin kaming mga subdivide plan na ginawa rito.
Hmm.
So, yun lang ang kahiling hiling namin sa ating butihing mayor na ma-implement na lang.
Mga ilang families po ba kayo dito?
Uh, actually sir, thirty-four household dito. Uh, kung sa family po, almost nasa one hundred na to eh, kasi ano po to, factory.
Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Factory ng, ng mga bata.
<laughs>
<laughs>
So dumadami po. So actually po sa bawat bahay, katulad dito, itong instructor na ito, nakatira dito parang lima.
Mm-hmm. Ah, ganon. Mga
So ngayon, kung ito'y mabigyan ng kaukulan, uh, permanenteng solusyon ng ating butihing mayor na mai-award sa amin, at talagang magkaroon na kami ng halimbawa, uh, title sakali, no?
mm.
Eh, bahala na magpagawa sila pataas para magsibad, subdivide na lang sila sa taas.
Oo. Ah, sir, tanong ko lang, mga ilang taon na po ba kayong mga naninirahan dito?
Uh, nineteen eighties pa po iba rito, sir.
Mm-hmm.
nineteen eighties pa po.
Okay. Okay, uh, mensahe natin kay Mayor Vico Sotto at kay Vice Mayor.
Ay, unang-una nagpapasalamat ako sa, siyempre unang-una sa Panginoon, no? Sa oportunidad na ito na Andito sila bumaba. Siyempre ho, sa ating sa aming kapitan, sa lahat ng staff ng barangay captain, dahil talagang sila very supportive, at ang ating mayor naman, siyempre ho. Uh, lagi ho silang nandiyan para tugunan kung ano yung mga problema namin. Kaya taos puso ang pasasalamat namin sa kay Mayor Vico at sa ating butihing Vice, sa kay Kong, at sa lahat po ng uh, konsehal at sa staff ng lahat ng City Government Engineering Department, T P M O, lahat-lahat po sa Action Line, taos puso pong pasasalamat namin. Dahil sa pagkakataong ito na dinala nila sa amin ang Oplan Kalin, ka, Lusog, kalinisan lahat. So hopefully ako rin ay uh, magkakandak din ng pamiting sa lugar namin na sana darat, itong mga naumpisahan na ito ay mamimintin din namin yung lugar namin doon sa nais mangyari ng ating.
Okay po. Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Maraming salamat po. So yan mga kaibigan, natin nga narinig yung uh, dinudulog ng uh, Homeowners Association dito nga po sa may uh, Barangay Bagong Ilog. Ito ay partikular sa may uh, Rotelco Drive. At ang kanilang uh, dinudulog itong uh, kanilang uh, kinatatayuan ng kanilang uh, mga kabahayan.
Yeah.
We're just waiting for the result. Anytime this week siguro.
Quality.
Quality-wise, well, at the price-wise,
Yeah.
subsidies and the power, two pesos per kilowatt hour
Compared to ours.
company.
Yeah.
Yeah. That's, that's the primary reason why we government intervention.
Siguro, lobbying Congress. Congressman Romulo was here earlier. Hindi niyo naabutan.
So, well, but I heard that
That you're coming, sabi ko,
I can, we can help you uh, seek an audience. Set natin, tawagan mo si Chris para makaset sila ng ano.
Pwede mo bang makahingi ng ano,
Yeah, bigyan mo siya ng I, I, I have friends also in Mendez, so I know it's an issue.
Yung, yung S E M is composed of uh, Holcim, Seven. Uh, on the shadow supporting us also is the group of, uh, especially in this case.
So yung office
Yung board na yan. So, uh, maghanda tayo ng coffee, baka pwede.
Sige. Sige po, set, set natin. Ah. Yes, ma'am. Oh, good morning.
Thank you po. Ah.
Oo, oo, yeah.
Nice to meet you.
Ay.
One, two, three. One, two, three.
Ito para dito ka nakalive. Live po si
Salamat po.
Ayan, good morning, Ma'am Len. Kanina ko pa po pa talaga kayo hinahanap at hinanap ko na rin po kayo kay uh, Sir Ode. Sabi ko hindi na kayo nanonood ng ating uh, live.
Bigyan mo ako report kung ano nangyari. Ah, uh, wala pa. Alam mo ba yung
Nakikita ko sa video. Tatago ako sa mga inaanak.
Ah, nakapakuha ko ng report.
eighty-five days na lang eh.
So, hindi, makakuha ko na lang ng ano, once you get the information, tawagan na kita para
Oo nga, matagal na yung
Sir Ode, watching na po si Ma'am Len.
Hi, morning.
Kasama ko mag-usap na kami ni Mayor kasi meron po ba kayo yung ginagawa. Ano lang yung mga mapag-agreean ni Mayor?
Anyway, wala naman kami problema. Ayusin yung problema sa lupa eh.
Umikot na.
At uh, dito nga mga kaibigan, akin na naipakita to kanina itong uh, mga nabuksan na drainage. At uh, nakuha na na rin ng uh, mga basura itong uh, mga drainage na nandito.
Parang ako naduduman eh.
Eh, tiis, tiis lang.
Para akong lumulunok ng ano, blank. <laughs>
Willing naman, nag-isip ko na yan, hanggang lang yan. Wala po yung
Saan pa sa'yo dito?
Ah, pinakamalaki po ng bahay ko ba? Doon po.
Ah?
<laughs> Ayan po yung aking nanay.
Mami, good morning po.
Ito po yung aking, <laughs> ito po yung tirahan ko po, guys. Pero, para sabi ko nga, para sa kabutihan ng mga membro, kaya yun ang hiling talaga namin po sa inyo. Pagka naisa katuparan yung vice, talaga naman di namin alam kung paano kami tatalo. <laughs> Pagpapasalamat, hindi, sabi ko nga kanina, isa pa siya pasalamat ko. Road po ito nung araw, eighties pa po nandito kasi panahon pa po ito ng, nung panahon ni Ramos, dating presidente, na, na may mga document naman. Road lot ito. Eh, nung ginawa ang C five, P L D T. So may mga tao na. Kasi parking ito ng P L D T dati. Alam nila ni Konsehal. Ngayon, oh, nagkaroon na ng mga tao, so hinayaan at sila sinabi na nung dating mga administrasyon na sige sa tao yan. So, pinirmahan po ni Bihilar yung sulat na sulat ng mga ng homeowners dito na from road lot to residential. Kaya pini, pinirmahan po ito na bilang wala na. Hindi na siya road.
Pero ang pinakatitulo niya nasa pangalan ng city government or or barangay?
Nas, nasa city na po. Sa city government na po, sinabi na po nila sa amin.
City.
Oh, barangay at saka city government, may mga records.
Para naging barangay road po ito nun.
Barangay.
Oo.
So may record na po siya. So yun na lang po yung hiling namin na, yun nga.
Sige, papagawa ko.
Thank you, thank you talaga. Salamat sa inyong
Kuha ko lang yung background. Hindi ko masyadong ano eh. Hindi ko pamilya.
Guys, ito yung bagong result nila ng election nila.
Oo.
Nung nakaraan.
ayaw.
Kailan ba kayo nag ano,
Matagal na po ako eh. Simula twenty sixteen hanggang ngayon, ayaw nila po alisin eh. Ang sakit ng ulo ko po. Ayaw ko palitan.
So, ilan ang ano mo? Ilan ang botante mo dito?
Ang botante ko dito, uh, individual sa ano, sa hundred kasi po, almost one hundred seventy. Ang botos, ang botos dito.
Pag bumuboto sa
Ah, dito sa amin, dahil ang pinapayagan lang naman namin is member lang. So, nasa seventy. Okay. Yun lang po. Yung aming, ano, kasi thirty-four household lang naman. Pero sa bawat bahay, nasa mga anak, asawa, yan.
wala nang labasan.
Meron po. Meron po doon sa C five, labasan po. Highway na po sa C five. Pagbaba sila.
Hindi po. Balik lang nga lang po. Mm-hmm. Kaya nga, so kung sabi ko nga, kung halimbawa, pag ibinigay nyo na sa amin, loobin ng Panginoon na, pag sinukat, pag sinabi nyo hanggang dyan lang, dyan lang kami, pag lumagpas dyan, hindi magagawa. Ay hindi, kasi sinasabi, kaya sinasabi ko rin naman sa kanila, hindi natin to pag-aari. Humihingi tayo sa national, sa local government para matulungan tayo. Ngayon, kung hindi tayo papayag, saan tayo pupulutin? Yun lang ang mahalaga para sa atin. Oh, at sa mga meetings naman po namin, talagang mag-agree naman po sila, walang papayag sila. Kung sinabi, pagka sinukat, o di tapos.
Mga kaibigan, uh, hanggang dito na lamang po muna itong ating uh, live uh, update. Dito nga po sa isinasagawa nga Oplan Kaayusan.
Sige po.
At tayo antayin pa rin natin ang uh, pagdating ng ating uh, Mayor uh, Vico Sotto dito sa kanilang uh, Oplan Kaayusan. At uh, dito nga talagang tuloy-tuloy pa rin yung uh, pagbibisita, pagkikipag-usap ng ating uh, Vice Mayor Dodot Jaworski sa mga residente.
Bango na ito.
Kagutom?
Ang kumain. Ito, maliit na.
Ma-involve sila.
So yan muli mga kaibigan, hanggang dito na lamang po muna ang ating uh, live update. Maraming salamat po sa inyong uh, pagtutok at panonood. Muli ito po si Elisa Legaspi ng uh, Pasig News Update.